Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 15 ng Mayo 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:37 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa sinasabi ni Bato de la Rosa na yung pagkapanalo niya o pagkapanalo nila ay protest vote daw sa pagkulong kay Duterte. Yan po ano, yan po ang sinasabi niya ngayon. Doon sa pagkapanalo nila siguro ay tatlo sila yan eh na malinaw yan, no? Si Bong Go, si Marcoleta at saka si Bato de la Rosa. Yung pagkapanalo daw nila ay protest vote doon sa pagkakulong kay o doon sa paghuli kay Duterte. Ay hindi po siguro ganun. Opo, at yan po ang tatalakayin ko ngayon dito. Yun nga ano, yun ang ay sa bagay ang tao, naintindihan naman natin yan kasi ang tao po ay natural na makasarili. Natural po na ang tao ay sakim. Opo. Ngayon ay iniisip niya siguro dahil siya ay nanalo, pero maraming nanalo eh. Marami sila eh. Pero nga, self-centered kasi ang tao eh. Opo. Kaya nga ganun siguro. Dahil nanalo siya, ang iniisip niya ngayon ay nanalo siya dahil ang tao ay gustong palayain si Duterte. Ay mali po yan kasi 60% po ng buong Pilipinas eh. O 60% po eh. Mas pabor eh. O, mas pabor na nakakulong si Duterte doon sa The Hague. O, paano niyang sasabihin yan? At saka doon po sa komposisyon po ng nanalo, ay maraming klase po na kandidato ang nanalo. Maraming klase. Opo. Palagay kung hindi, dahil iba-ibang partido ang nanalo, ay hindi naman ganun. Ngayon kung siguro ay katulad nung dati, nung 2019 at saka nung 2022 na halos masiro. Doon sa 2019, zero ang oposisyon, ay pero dinaya po yan eh. Dinaya eh. Nung 2022 naman ay si Risa Hontiveros lang ang nanalo. Oh, ay dinaya talaga. Kasi nga, ngayon po natin pagbasihan eh, bakit iba-iba ang partido na nanalo? At nung 2016 po, nung nanalo si Duterte sa pagka-presidente, iba-iba din ang mga, kwan eh, ang mga senador na nanalo eh, iba-ibang partido eh. At yung mga nakaraan, pero wala pong zero. <laughs> Ayan na nga po eh. Kaya mas lumilinaw po na dinaya lang nila yung 2019 election at saka yung 2022 election. Makikita po natin ngayon yan sa resulta. At ngayon nga ay bagamat ang nilalakad ko ay manual counting na o bibilangin na talaga ng mata ng tao, hindi na yung machine, yan ang nilalakad ko, ay wala naman akong naririnig na mga kandidato na may dayaan. Kaya mas malamang ay may dayaan man yan ay yung mga dating dayaan po na ginagamitan ng pera o mga guns o mga pananakot. Iyan po siguro ang dayaan. Pero hindi yung wholesale na dayaan na katulad nung under sa administrasyon ni Duterte. Doon talaga eh, wala kang magagawa eh. Hindi ba? Oh. At tandang-tanda ko po, nung 2019 po, 1 week after the election, 1 week po after the election, tandang-tanda ko yan, doon lang nagsimula na magsalita si Duterte nung 2019, after the 2019 election. Sabi niya, ay basta pantay ang boto ng PPCRV at saka Comelec. Ang sabi niya eh, ganun po ang sinabi niya eh, basta parehas yan, ay walang dayaan yan. Oh, yun ang <laughs> sinabi niya eh. Pero a week na yan after the election. Wala na magawa ang tao ah.
Ang sinabi niya ay isang boto lang ang dayain eh. Sabi niya, isang boto lang eh. Oh, hindi na maganda yan eh, <laughs> sabi niya eh. Ay, pero nga, yung pandaraya nila eh, wholesale talaga eh. Walang magawa. Walang magawa ang mga tao, walang magawa ang magpuprotesta kasi hawak nila lahat eh. Ganun po kasama ang tao. Pero ngayon sa under kay Bongbong Marcos, at least kung habang natatapos itong eleksyon na ito ay ipoproklama na sila eh. At after that walang magreklamo, ay dito ako bumibilib kay Bongbong Marcos. Hindi dinaya ang eleksyon. Pero ulitin ko lang, ano, may mga dayaan yan. May mga dayaan yan, yung machinery, yung bumibili ng boto. Namomonitor natin yan na sa gabi bago mag-eleksyon ay ang dami ng kumakalat sa mga barangay na bumibili ng boto. Ay usual naman yun eh. At saka ang nag-uusap doon ay yung botante at saka yung kwan eh, yung mga leader eh, o yung mga goons. Ay medyo okay na yan. Dahil lalo na kung mahirap talaga yung tao, walang makain, ay medyo bibigyan natin ng kaunting kwan yun. Parang consideration, hindi ba? I-considera na natin na walang makain yung tao ay talagang kukunin yung pera. Pero in doubt din ako kung 50% ay nadideliver ang boto. <laughs> Opo, karamihan dyan, kinukuha lang yung pera. Opo. Pero hayaan na po natin yun, ano? At maliit lang na dayaan yung ganun. At ganun nga siguro ang nangyari sa katulad dyan sa kwan, ano, dyan sa Caloocan na ay talaga kung may machinery talaga si Along eh, <laughs> si Along Malapitan eh, ay talagang may pera, may machinery, o kilala niya yung mga tao. Advantage talaga eh. Sino ang bibigyan niya, sino ang nabibili. Kilala nila kasi yan eh. Anong mga lugar ang nabibili, doon nila bubuhusan yan eh. Ganun po yan. Pero nga, ay minor lang yan. Kasi hindi naman niya, hindi katulad nung nakaraan, yung 2022 at saka yung 2019 po ay talagang wholesale talaga eh. Walang magagawa ang tao kasi doon nila inaayos sa mismong Comelec.
Yan po ano. At ito nga ang katibayan natin ngayon. Bakit iba-iba ang partido na nanalo sa senador? O, isa yan sa basihan ko na talagang walang wholesale na pandaraya. Opo. Mayroon man ay talagang yung mga guns ang ginamit. Ngayon, ay isa pa, kaya ang sinasabi ko, mali yung sinasabi ni Bato de la Rosa na protest vote daw sa pagkabilanggo kay Duterte, kaya sila nanalo. Ay hindi po. Ay tingnan natin yung sa party list. Ang party list po ay nationwide po yan eh. At isa lang ang ibubuto mo. Kahit na kursunada mo yung Magdalo, kursunada mo yung Akbayan, kursunada mo din yung kay De Lima, yung mamamayang ML? Liberal, hindi ba? Mamamayang Liberal, ay iisa lang ang ibubuto mo eh. Ngayon, bakit nanalo ang Akbayan? Ay ang Akbayan talaga eh, lumalaban yan kay Duterte eh. At nakakuha sila ng 2.7 million votes. Kaya baka pwede pa nga sana eh, pagkatapos ng bilangan eh, baka pwede silang apat na slot eh sa Kongreso. Pero ang maximum kwan ata ay 3. Oh. Dahil nga doon sa nakuha nila na, aywan ko kung umabot ng 2.9 million. Pero nung pinanood ko ay mayroon na silang 2.7 million. Paano yan na nangyari yan? Na kung ang mga tao ay gusto nilang palayain si Duterte. Oh, bakit nanalo itong Akbayan? Oh. Sa bagay, ang sumunod ay yung Duterte Youth. Pero maliit, makwan. Tatlong kwan din, tatlong slot din ang nakuha nila. Pero mababa yung bilang nila. Aywan ko, hindi ko na-search kung ilan. Mababa sa 2.7.
Opo, milyon. Ayan po ano. So, lamang talaga ang oposisyon na tunay. Yan nga, yang Akbayan. At isa pa, bakit nanalo si De Lima na hindi naman kilala yung kanya, yung ML, mamamayang liberal, hindi ba? Bakit nanalo? Bakit ibinuto ng mga tao yun? O ay nakakuha din siya ng isang slot. Pero nga, ang maganda dyan ay tatlong slot ang nakuha ng Akbayan. O, at ay ang masasabi ko po dyan, kahit na tatlong slot din ang nakuha ng <laughs> Duterte Youth, ay kung ang ilalagay nila ay ganyan lang, ha? Hindi naman attorney, hindi naman, aba ay walang kwenta yan ah. Parang ganun lang yan kay Robin Hood Padilla, kahit na senador yan. Oh, kahit na apat pa sila na Robin Hood Padilla na senador dyan, wala din magagawa eh. Kasi nga ay anong masasabi niya sa sigalot dyan sa West Philippine Sea? Wala siyang alam eh. Ano ang alam niyang gagawa ng batas? Ganun po. Kahit na may tatlo yan, yang youth, Duterte Youth, kung ang ilalagay nila ay dalawa singko, hindi ba? Wala rin ah. Oh, ay si Chel Diokno ang una palang nominee ng Akbayan. Oh. Kaya mali ito si Kwan eh. Mali ito si Bato de la Rosa eh. Manapa, ito ay simbolo ng demokrasya. Totoong demokrasya kasi nga hindi nakialam ang presidente. Samantalang noong panahon ni Duterte ay walang nangyayari sa eleksyon. Hindi ba? Nasisiro eh. At doon lumubo ng lumubo ang ating utang kasi nga papaboran eh. Walang oposisyon eh. O uutang tayo. O ito ang kailangan natin, approve yan. Ganun po, nawawala ng demokrasya, nasisira ang gobyerno. Yan ang hindi alam ng iba. Kinopya natin ang gobyerno o ang demokrasya sa Amerika kasi nga ay kwan sila, blessed sila, hindi ba? Yung bang superpower sila, kinopya natin. Pero hindi natin nakukopya ang meaning ng demokrasya. Kasi nga, yung mga senador ay hawak na ng presidente. Ganun po yan. Nawawala yung check and balance. Nawawala ang demokrasya. Yun po. Ngayon ay <laughs> bago po ako magpatuloy, ay hayaan nyo muna na Batiin ko muna itong mga sumusuporta sa atin at sumusubaybay, ano, at salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaim ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Isklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleaser Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Ilay, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alban, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dugardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Aceves at saka si Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, no, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po at tuloy-tuloy na po tayo, ano.
Ito po ang Bible verse na gusto kong i-share sa inyo na ang eleksyon po ay ni-research ko po sa Biblia ay okay yan, yung eleksyon. Inaatasan po ng Diyos na ang mga tao ay pipili ng kanilang leaders. Ayan po. Dito kasi ay <laughs> seek out at saka yung ginamit na salita ay appointed. Pero eleksyon yan o ini-elect nila o nagsiselect sila o choose your leader. Ayan po ano. Ito po ano na naka-record po sa mga gawa 6:3 ano o Acts 6:3. Therefore, brother, seek out from among you 7 men of good reputation. Ayan, o pipili sila eh. O mag-i-elect sila. Kaya yung eleksyon ay sagrado po yan. Opo. Mag-i-elect sila. Although na ito ay sa church, ano, ay yun nga ang sinasabi ko ay noong mga unang panahon, ang gobyerno yung church ay. Opo. At halos naabutan pa natin yan na ang church ay nakikialam talaga sa gobyerno. Opo. Ganun yan. At yung kwento ko sa inyo sa Saudi Arabia, tatlo ang magdi-decide kung pupugutan ka ng ulo o puputulin ang kamay mo. Tatlo po yan. Yung judge, yung hari, yung king, ano, at saka yung puno ng church, yung tinatawag nilang mutawa. Opo, tatlo yan. Ay saan ba galing yan? Ay noon pa yan eh. Ngayon lang na medyo na-separate ang church at saka state dahil nga yun na ang ginawa sa Amerika. Kasi nga nung sila ay nasa London o naandun sila sa Europa, nakikialam talaga ang gobyerno o yung decision ng gobyerno talagang pinakikialaman ng mga pari. Opo, ng mga religious leader, pinakikialaman. Ay ayaw na nila yon. O kaya nagprotesta sila. Kaya ang tawag nila ay Protestant. Ganun po yan. Full of Holy Spirit and wisdom, whom we may appoint over this business. Ayan po, ano. Pero ang kinuha ko lang dito, yung seek out from among you o select from among yourselves. Yourselves, hindi ba? O, ganun po yan eh. Acts 14:23. So, when they had appointed elders in every church, Ang ginamit po dito ay appointed, pero ang kwan dyan talaga ay nagsiselect sila. Opo. And prayed with fasting, they commended them to the Lord in whom they had believed. Ayan po, ano? Ang ibig pong sabihin dito ay nagdidesisyon sila pero nananalangin po sila sa Panginoon na sila ay tulungan pumili ng kanilang leaders. Ayan po. At yung iba, nagpa-fasting pa po yan. Opo. Nagpa-fasting po kasi nga yung prayer kung minsan ay hindi sapat eh. Kailangan yung prayer mo, samahan mo ng fasting. Opo. Yan po, ano. O, ay ito, kinopya ko lang ito para ipakita sa inyo na yung eleksyon ay kwan yan, karapatan ng tao <laughs> yan. Opo, at nanggaling pa po sa Diyos yan. Opo, sila-sila, mamimili sila kung sino ang ia-appoint nila o ilalagay nila, itatalaga nila na maging leader nila. Marami po yan eh, yung halimbawa sa judge, o sa king, ganyan. Noon nga eh, <laughs> wala silang gobyerno eh, nung panahon ni Samson eh. Binasa ko eh, bakit kako ito si Samson ay naging judge po si Samson for 20 years. Yung si Samson and Delilah, hindi ba? 20 years siya naging judge. Opo. Kasi nga wala silang gobyerno, wala silang hari, wala silang mga propeta. Mayroon pero minor propeta lang, mga minor, halos hindi sinusunod. Kaya nga ayan, pinamunuan sila ng mga judges. At si Samson, hindi naman buong Israel ang kwan niya, ang sakop niya. Kasi nga nagkahiwa-hiwalay na sila noon eh. May mga portion lang, ganun pala yan. Nung sinearch ko, ano yung buhay ni Samson. Opo. O, ngayon ay, kaya gamitin po natin yung pamimili natin ng leaders natin, o kaya mag-pray tayo sa Panginoon at yun nga, kung pwede ay mag-fasting din para mas effective. Opo, para mapili natin yung tamang leader. O, ay hindi ganyan na si Bato de la Rosa ay naglilingkod lang po yan kay Duterte eh. Opo. Nagtataka nga ako, bakit nanalo yan eh? Ay yun nga, machinery ang ginamit nila dyan. Yung pera. Marami pong pera kasi eh, ang nakulimbat nung panahon ni Duterte. Ang dami eh. Kaya ganyan, hindi na ako nagtataka dyan. Kahit na ganun ang performance nila, lalo na yan si Bong Go ay alalay lang ni kwan yan eh, ni Duterte eh. Yan ay Hindi naman talaga senador ng bayan yan eh, hindi ba? Alalay yan ni Duterte. Pero hayaan na natin yan, ipasa Diyos na natin. Kasi kung kahit na anong plano nila o anong plano <laughs> natin ay wala eh. Kung hindi, hayaan natin ang Diyos ang humusga. Opo, hayaan natin. Opo, yun lang po ang payo ko sa inyo. Kung may dayaan man dyan, yun nga sinasabi ko, yung gumamit sila ng mga guns, mga makinarya o pera, ay hayaan na natin sa Diyos. Diyos na ang bahala dyan. Wala na tayong magagawa dyan kasi pumayag yung mga tao, <laughs> hindi ba? Why, ay exempted sila siguro dahil wala silang makain. Yun ang sinasabi ko kanina. Kung ang tao ay isang kahit at isang tuka ay talagang kukunin yan eh. Opo. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po sa ating pakikinig ay dinadalangin ko po sa Panginoon talaga bago ako mag-umpisa ay bigyan tayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. Opo. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.